Sa gitna ng mga usap-usapan patungkol sa totoong estado ng relasyon nina Kim Chiu at on-screen partner na si Paulo Avelino, nagbahagi si Kim Chiu ng mga katangian ng isang lalaki na hinahanap niya. Inamin ng Kapamilya actress at T V host na si Kim Chiu na mayroon siyang hinahanap na katangian sa isang lalaki sa gitna ng mga katanungan ng maraming mga netizens patungkol sa kanyang love life ngayon. Inilahad ng aktres na mayroon namang mga lalaki na lumalapit sa kanya subalit, hindi pa umano niya alam kung handa na ba siyang pumasok sa isang relasyon matapos ang failed relationship nila ni Xian Lim. Sinabi rin ng aktres na mayroon ding hindi niya alam kung nanliligaw na ba sa kanya. Samantala, marami naman ang nahiwagaan sa naging pahayag ni Kim Chiu patungkol sa tao na tila nanliligaw sa kanya na hindi niya alam. Subalit, hindi na ito ipinaliwanag ni Kim Chiu bagkus ay ikinwento na lamang ng aktres ang kanyang ideal man. Ito umano ang mga katangian ng taong nais niyang makasama sa ngayon makalipas ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Ayon kay Kim Chiu, gusto niya ang lalaki na faithful at totoo ang ipinakitang pagmamahal sa kanya. Nais rin niya ng lalaking irerespeto siya at maging ang mga taong nagmamahal sa kanya kagaya na lamang ng kanyang mga magulang, kapatid at mga kaibigan. Nais rin ni Kim Chiu na ang lalaking maging kabiyak niya ay iyang maunawain sa kanyang trabaho bilang aktres. Lalo na ngayong may dalawang malalaking upcoming project siya na gagawin sa A B S C B N. Kahit walang sinasabi si Kim Chiu kung sino ang lalaking tila nanliligaw ngayon sa kanya, marami sa mga tagahanga nila ni Paulo Avelino ang umaasa na ang aktor ang manliligaw ngayon ng aktres. Patuloy pa ring umaasa ang maraming mga netizens na mauuwi rin sa happy ending ang relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu kagaya ng mga karakter na ginagampanan nila sa What's Wrong with Secretary Kim. Ano ang sa inyo sa balitang ito?